Hello! Nandito naman po ang inyong kaibigan at kapatid na si Lolo Ben na nagbibigay sa inyo ng araw-araw na kwento dito sa YouTube channel na ito. Alam niyo, nagulat ako kanina at chinecheck ko lang yung application ng Land Bank sa ATM ko. Nagulat ako at nandun na, lumabas na <laughs> yung pension ko for the month of itong September. Usually kasi, yung pension namin ay available sa aming account, bank account or debit account every 16th of the month. Eh, 14th pa lang ngayon. At ngayon po ay Sabado at wala namang opisina. At nung chinek ko yung Land Bank application ko sa cellphone ko, nagulat ako, nandun na <laughs> yung pension ng September. Kaya tuwang-tuwa ako dahil hindi ko naman inaasahan dahil ang alam ko sa Lunes pa ipapasok yung pension ko. So, happy day na naman tayo. So, for the next month, meron naman tayo pwedeng gastusin para sa ating mga bills at saka mga pagkain. Anyway, simple lang naman tayo. Hindi ko naman inuubos kasi yung monthly pension ko dahil meron akong naitatabi. At siyempre, habang dumadating yung pension, nadadagdagan at nadadagdagan. Pero alam nyo, ang pangalawang magandang balita eh sa Martes, may biyahe po ako. Papunta na naman po ako sa Osaka, Japan. Ay, ito po ay plinano ko nung banda ng April. Alam nyo naman, galing ako sa Osaka nung March para sumama sa isang group tour. At namasyal naman kami doon at napuntahan yung mga castle, yung mga shopping areas, and everything na nakikita. And it was my first time ko na pumunta sa Osaka. And palagay ko ito na yung pangalawang beses ko nung last March. At nabisita ko rin yung mga kaibigan ko doon na ito yung mga <laughs> merchandise stores na ako ay bumibili sa kanila, kagaya ng Iron Heart. Alam nyo, itong Iron Heart na brand, eh, brand ng Hapon ito, ay ito po ay gumagawa ng premium na quality denims. Ito yung maong na made in Japan at sila lang po ang gumagawa. At napahilig kasi ako dito sa tinatawag na selvage denim, 100% cotton. At binisita ko yung main store nila doon sa Osaka. Pero marami pa rin akong na-miss na lugar doon na pwede ko sanang puntahan. At saka yung isa, yung store ng mga heritage boots. Itong heritage boots na ito ay made in USA. Pero meron akong kutob na ito ay ginagawa ng mga artisans at magagaling na gumagawa sa Japan dahil pulido silang gumawa. At nakabili nga ako ng dalawang boots doon. At yun ngayon ang mga ginagamit ko. So itong pagbalik ko doon, eh, iniisip ko, hindi muna ako bibili ng mga gamit. At kung bibili man lang ako, eh, palagay ko isa o dalawang piraso na lang. At bibisitahin ko yung mga masarap na kainan doon sa Osaka at saka yung magandang lugar para mamasyal. Hindi naman ako magtatagal doon, 5 araw lang. At ay gusto sana makipag-meet up si Ate Violeta, pero sabi ko busy ako niyan. Kasi first day 17, eh doon siya available. Pero late na ako darating doon sa Osaka dahil baka hapon na. Pagkatapos yung biyahe pa mula sa Kansai Airport hanggang sa Osaka Umeda, eh medyo matagal yun, bus. So sabi ko sa kanya, sa ano na lang, next year. Kasi tatakbo naman ako ng Tokyo Marathon kung sakaling mabunot yung pangalan ko sa lottery. At kung hindi naman, eh, the same pa rin. Papasyal pa rin ako para alam nyo na, mag-ikot-ikot doon, makita ang Mount Fuji uli at saka yung mga ibang lugar. Gusto ko sanang puntahan yung Fukuoka, Yokohama, at doon sa baba kasi hindi ko pa napuntahan yon. So, yun po yung pangalawang magandang balita, <laughs> magbibiyahe ko. At kaunti lang yung dala ko at limited lang naman yung ano, budget fare kasi yung ano, yung ticket ko. Pero mahal pa rin kasi Japan yan eh. So, ang pangatlo na pag-uusapan natin, ito yung mga nababasa natin sa social media. Ito yung mga balita na masyadong politiko, kagaya ng yung dati kong boss na sa Philippine Army, si General Lorenzana na nag-serve kay President Duterte bilang Secretary of National Defense. At nung nanalo si President BBM, kinuha siya na chairman ng BCDA. Ito yung Bases Conversion Development Authority. Ito po yung nagmamanage ng mga mga pwedeng ibenta ng mga kampo ng sundalo at saka yung mga reservation area. Alam niyo, ito kasi yung BCDA, siya po ang kumukolekta ng mga renta ng mga properties na property po ng Armed Forces of the Philippines. Alam niyo ba na yung NAIA Airport or yung Manila International Airport ay pag-aari po ng AFP yan, pag-aari po ng Air Force. At ito po ay under po sa BCDA. Kaya ang Manila International Airport ay nagbabayad po sa BCDA. Kung hindi nyo alam. At yung mga binabayad nyo na travel tax, yung mga binabayad nyo na mga ibang mga bagay na yan, part of it napupunta doon sa renta ng MIA na pera na pupunta sa BCDA. At ito naman pera na natatanggap ng BCDA, ito po yung ginagamit sa modernization ng AFP. Kaya tayo nagkakaroon na ng malalaking bapor, malalaking mga armas, yung mga jets, jet plane, jet fighter, at saka yung mga frigates ng Philippine Navy. Kaya maraming pinupuntahan itong pera na ito at saka nai-improve po yung mga kampo natin. Dati-dati yung mga buildings natin yan, gawa lang yan sa kawayan at sa kanipa. Ngayon hindi na po, concrete na po yung mga buildings sa kampo natin, yung mga barracks sa mga sundalo natin, at yung mga gamit, lalo na yung mga sasakyan for mobility. Marami na tayong nabiling mga tangke, mga kanyon, at gamit pandigma at pang-defense ng ating bansa dahil lang dyan sa BCDA. Eh ngayon si General Lorenzana, medyo nalungkot ako kasi kaibigan ko yan, isa ring Ilocano, at nag-serve ako under sa kanya dahil alam niyo doon sa charter po ng BCDA, pag na-assign ka na chairman ng BCDA, meron kang tenure na 6 years. Eh magtatatlong dalawa't kalahating taon pa lang siya, eh tinanggal na siya. Oh well, hindi natin <laughs> questionin yan kasi alam nyo, ang posisyon sa gobyerno ay everything is politics. Politics talaga yan. So anyway, tahimik naman si General Lorenzana. He is a very good soldier, a very good gentleman. He just faded away. Wala kang marinig sa kanya. At yun na nga. Pero pinalitan din siya ng isang retired general na galing sa Philippine Constabulary. At katunayan po ay Nagkasama kami niyan sa Malacanang. Siya po ay si General Lanchon, Tom Lantion. Isa rin siyang Ilocano. At dati-dati nung ako'y nasa Malacanang din, nagkikita kami at nag-uusap kami at talagang magkakilala din kami. Pero <laughs> alam niyo, talagang ganyan talaga ang politika. Si Tom Lantion, eh, kinoconsider ko na Marcos loyalist yan dahil nakapag-serve siya kay Apo Ferdy. Kagaya din sa akin. Kasi ako, branded din ako ng Marcos loyalist eh. Kasi taga Ilocos ako, nag-serve ako sa kanila ng 8 years. So, eh, talagang ganun. Wala tayong magagawa diyan. And then, ano pa yung mga bali-balita dito? Isa pang balita dito ay yung mga, ano, binabash nila yung isang congresswoman na ang gaganda ng bag. Akalain nyo naman yung value ng bag niya na dala-dala niya eh millions, millions of pesos, 5 million, 10 million, meron pa siyang gamit na 35 million. Meron pa siyang relo na worth 5 million, 3 million. Eh, kinakailangan mo bang i-display yan? At ito ngayon, ay binabash ngayon siya ng netizen. Alam niyo, pag ikaw ay government official, dapat simple ka lang. Huwag kang masyadong <laughs> magarbo kasi alam niyo, itong mga branded luxury items, kung nandiyan ka sa abroad, eh talagang pagpapawisan mo yan. At kinakailangan utangin mo pa yan at kakaskas mo yung credit card mo. Pero yung mga politiko, hindi naman nagbabayad ng credit card yan eh. Ha? Cash yan. So, i-question mo ngayon kung saan galing yung cash. Eh, saan pa ba? So, yun lang po ang aking kwento ngayong araw na ito. Kung meron kayong comments tungkol dito sa mga kwento ko ngayong araw na ito, ay I will be glad to answer them na isa-isa. So, yun lang po ang kwento ng inyong mahal at kapatid at kaibigan na si Lolo Ben ngayong araw na ito. Salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Bye!